Sir John, oo, paano makakatulong ang teknolohiya sa pagpapadali ng freelance at RemoteWork opportunities?
Pagdating sa technology, sa totoo lang, ah, medyo nahuhuli tayo dito sa Pinas in a way na like yung internet connection pa lang, lalo na kapag nasa malayong lugar ka, medyo <laughs> medyo pa
Totoo yan. <laughs> Agree ako dyan.
medyo So, one of the things na we're trying to advocate is magkaroon ng per barangay, magkaroon ng isang place na uh, may internet connection na pag freelancer ka, pwede kang pumunta doon kahit brown out sa inyo, may, ma- may magagawa ka.
Oo.
Kasi ang, ang nagiging problema sa atin when it comes to technology is, especially kapag nag-brown out, nag bumabagyo, lumilindol, yung mga may kliyente abroad, syempre, hindi sila makapagtrabaho ng, ng tawag dito, ng, ng normal, 'di ba? And yun yung ano. So, technology-wise, internet lang, okay na. Um, ang, ang maganda pa ngayon is may A I na. So, kung dati kailangan maging sobrang galing para maging freelancer, ngayon kailangan mo maging marunong ka lang mag-research. Kasi nga meron ng A I na gagawa para sa gagawa para sa iyo. Hindi ko naman sinasabi na one hundred percent ipagawa mo sa A I, but kumbaga around fifty percent na lang yung magiging trabaho mo kasi may A I na. So sobrang importante ng technology talaga. Kailangan lang natin ng suporta sa gobyerno. Yun, yun lang yung ano, yun lang yung problema.